Grabe si Rhiena, ha. Hindi mo alam kung magkano yan, Rhiena?
Ha?
Hindi mo alam kung magkano lahat yan?
Hindi.
Grabe. Dapat marunong ka mag ano. Bili ng mula na bili ng mama mo?
Oo.
O pira ng ni Mama Roda? O pira mo?
Pira ko po.
O pira mo? Dami mo pira talaga. Ano? Pautang naman.
Ewan.
Marami kang pira kasi may gold ka oh. Sangla natin yan kung wala ka ng pera. Ha? Upo, yapon. <laughs> Upo ng upo si Rhiena. Ayan o, mga chichirya ni Rhiena oh.
Opo.
Grabe, ang dami ano. Mahilig ka talaga kumain ng chichirya. Huwag mo muna buksan yan. Baka maano yan. Makunat na pag hindi mo mauwi. Doon mo sa bahay para maano. Doon mo na kainin sa bahay. Yung rambutan ba? Ang laki-laki ng rambutan oh. Oh, ang laki oh. Tamis to ay oh. Oh. Ayaw ko manghingi kasi ayaw talaga niya mamigay. <laughs> Ayaw niya mamigay. Ay, Nanit, bye-bye, shout out. Irene Lati, ano nuevo. Ayaw nga niya mamigay. Hingian mo na isa.
Pengi daw rambutan, isa lang.
No. Andun kami ka rambutan.
Ayaw nga. <laughs> Ayaw talaga. O, yan na si Kuya Bal. Umandar na.
Kasama ka? Oo. Kasama. Ako hindi mo ko ayain? Sure.
<laughs> Kanta, ayusin mo ha, kumanta ha.
Opo.
Manood kami.
Oo po.
Kumanta ka ng maayos ha. Kailangan manalo ka. Hati tayo ng bigas. Sabi mo, hati tayo. O, upo ka ng upo. <laughs> Ayan na si Kuya Bal, lalabas na.
Ako na madala.
Naku, wag mo, wag, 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 wag. Wag mong payagan yan kasi kunan ng rambutan isang piraso.
Hindi man.
Oh.
Nagkain na ako rambutan kahapon.
<laughs> Ayaw talaga.
Mas madami yung kahapon.